I-GCash na lang. Huwag yung Ingmax, grabe na. Masyadong mahal. Hello! Welcome to my vlog! Nandito ako ngayon sa patahian at gusto ko magpatahi. Joke. <laughs> Dito ako sa patahian ng, ano yun, tahian? Agaran niya? Angie Tailoring. Tailoring. Angelina Dupalo. Ah? Dudalo.
Nalipat la ita ng pagka.
Dupalo ka mo, di ba? Dupalo. Ayan, kasama ko siyempre ang batang-batang nananahi at saka puging-pugi. Inay! Ayan, tingnan mo si Doy. Ay, Doy, este. Si Babe. Oo, si Babe, ayan. Marunong siya magtahi. Napakaswerte naman ng batang ito. Oo. Ayan, hindi ko siya gagalawin kasi nananahi, baka matahi yung kamay niya. Ayan, pero ang cute ni Idoy, oh, para panahi na ito. Kapag ako ay magpatahi, gusto ko sa kanya ako ay magpatahi. Tahiin mo naman ako. Char! <laughs> Ayan, hello. Tingnan mo yung pananahi ni Babe. Ni Babe, oo. Actually, he's my friend. Oo, my friend. Ayan. Ayan, napaka-talented talaga ni Baby. Marunong magtahi. Ayan. Sana matahi rin ako. Ayan. Ang cute ni Baby, oh. Ay, hello! Cute ng pananahi, 16 years old, nananahi na. Cute-cute mo talaga. Ayan, good luck sa'yo. Good luck sa'yo, babe. Talagang may future ka. Oh, galing-galing mo talaga magtahi.
Ay, nako.
Ayan, ganda talaga. Ang ganda talaga ng pananahi niyo. Grabe.